Tay, suot mo na to, tay. Hoy, Ronel! Mamaya, tatay, alagaan mo ha, pagpasok ko ha. Puro ka na naman oh, cellphone ka na cellphone.
Oo, kuya, ma mauna ka na kuya.
Wala kayo naiintindihan ko sa cellphone eh.
Ako nang bahala kay tatay. Huwag ka mag-alala.
Puro kayo ba? Kahapon nakita ko to, nakasubsob sa kwarto. O bahala.
Eh, ang, ang kulit-kulit ni tatay.
Ano kulit-kulit ko makulit, hindi mo inaalagaan. Nakasama pa si Jason, nakasama naman yung kuya mong yun. Wala namang kakwenta-kwenta yun.
O sige na kuya, ako nang bahala dyan. May hinasikaso lang ako dito.
Kaya, sa ako tayo ha. Sa ako tayo.
Kuya! Kuya!
Oo.
Budget pala. Eh, may mga bibilin si tatay.
Oh, budget saan?
Mamaya wala akong pang...
Nasa wallet niya, nilagay ko, may nilagay ko limandaan doon. Sakto na yung maghapon ninyo.
Ah, five hundred. Sige.
Oo.
Sige, sige, sige.
Sinabi ko na rin kay Jason yun. Sige na.
Ingat, ingat, ingat. Ano na naman yun? Yan. Napakabigat naman ito matandang to. Naglalaro ko ng M L eh. Oo, tubig. Baka kaya mo nang uminom mag-isa. Masyado ka nang pabigat ha. Ikaw na uminom dyan. Uh, uh. Uh. Ginagawa naman ito. Ang bigat naman itong matandang to. Uh, uh. Oh, anong ginagawa mo? Uh. Napakabigat na ito.
Nel! Nel!
Uy!
Nasaan yung pera?
Apa na? Kailangan mo na ba ngayon?
Kailangan na natin. Andiyan na yung tropa eh.
Sige, may iniwan si, ano, si, si kuya sa wallet ni tatay. Wait lang, kukunin ko lang.
Pabagal-bagal ka eh. Bilisan mo na.
Andito yun eh. Asan yung perang iniwan ni, ta ni kuya na ano? Ay, may bigay. Gagastusin nga natin yan eh. Ano mo? Oh, eh, ikaw nang dumiskarte dun.
Tagal naman.
Bibigyan kita ng limandaan.
Hindi pwede yung ganun. Magkakasama tayo dito eh. Hayaan mo na yung tatay mo.
Eh, pero walang bantay si tatay.
Hayaan mo na yung tatay mo. Hayaan mo na.
Oh.
Hayaan mo na yung tatay mo. Balikan na lang natin mamaya yan.
Mabilis lang tayo ha.
Mabilisan tayo. Inaantay na ng tropa eh.
Oh, sige, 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 sige.
Hayaan mo na yun. Babalikan naman natin yan.
Tay, happy Father's Day, Tay. Ito na, dala ko na yung binili yung gusto mo, ito. Ano nangyari sa'yo? Uy! Ano? Ronel! Bata talaga to. Tay! Tay, tingnan ka rito. Uy! Ay! Ano nangyari sa'yo? Nasa si Ronel? Ha? Ronel!
Saan ba yung meet up na sinasabi mo?
Huwag ka na mag-ano. Tara, pupunta natin doon sa kabila.
Kapatid ni Boss Cob yun ah. Tanga, nag-a-addict na pala yun.
Ano tay? Alis muna ako tay, pasok na muna ako. Hoy, Ronel.
Oo. Oh.
Ayan ka na naman ha, bantayan mo tatay. No isang araw nakabagsak dito ya, wala ka.
Sige kuya, akong bahala dyan kuya.
Sama na sama na ka. Naku, ewan ko sa'yo.
Sige, ingat ka kuya.
Sige na.
Oh! Dala mo na yung pinabili ko.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Kakalis na ni kuya, dito na lang natin tirahin yan.
Hindi naman.
Sakto-sakto si tatay lang kasama ko dito eh.
Dito na lang kaya tayo pwesto.
Pwede naman, kasi si tatay lang naman kasama ko dito eh. O sige, doon na lang tayo sa C R dali. Ah, baka maabutan pa tayo ni kuya.
Uy, pre!
Oh, tol.
Liga, ah, sabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Yung utol mo, napapansin ko, nakapadalas yung kasama yung adik dito ah. Oo, nung isang araw.
Kailan mo nakita?
Tapos, nung isang araw, nakita ko rin. Tol, napapansin ko, utol mo, laging balis ah. Mapayat utol mo ah. Hindi ba nakapansin?
Papansin ko nga rin eh. Papabayaan niya tatay ko eh. Sino yung kasama niya rito?
Tol, mga adik dito, tol.
Mga adik dito?
Mga adik dito. Kaya nga nagtataka nga ako, sabi ko, tahimik yung batang yun. Tatahimik lang yun, di ba?
Sige tol, sige tol. Tango, dali lang.
O sige tol ah, concern lang ako.
Solid yung nakuhaan natin kanina, pare. Nakita mo, puting-puti.
Oy!
Uy,
Ronel, kanina ka pa pala nandito?
oh, kuya.
Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo. Pambira ka naman. Walang kasama si tatay sa bahay.
Okay lang yun si, si tatay doon, kuya.
Paano mo nasabi ko okay? Nakita mo nakahiga yung baldado yun.
Pasaway lang naman si tatay kanina eh.
Pasaway. Tsaka sino itong kasama mo? Ito ba yung sinasabi ni Ray sa akin?
Kaibi, tropa ko yan, kuya.
Tropa, ito ba yung sinasabi ni Ray na adik?
Adik, walang adik siya.
Ba't sumasama ka sa adik? Nag-a-adik ka na rin ba?
Di ako nag-a-adik, kuya. Tsaka kung, kung gusto mong bantay si tatay, ikaw na lang.
Ha?
Uy, uy, sama ko, sama ko.
Ano itong tao na ito?
Uh, uh,
Tignan mo, pati dito, di mo pa sinarado. Uy! Tay! Tay! Tay!
Ay.
Ronel!
Tay!
Tatay!
Tay!
Ronel, tingnan mo si tatay oh!
Tay!
Wala nang pulso! Naku po, yan ang sinasabi ko sa iyo eh!
Tay, sorry, tay.
Tay! Tay!
Tay, sorry. Kasalanan mo to. Tay, sorry ka naging matigas yung ulo ko, tay. Tay, sorry.
Ano gagawin natin ngayon? Wala na si nanay, pati si tatay wala na rin.
Oh, tol. Baka tulala ka dyan.
Namimiss ko si tatay.
Ha?
Namimiss ko si tatay.
Namimiss mo? Eh, kahit naman ako, namimiss ko rin naman si tatay. Kaso wala, wala tayong magagawa dyan.
Kasalanan ko talaga kuya kung bakit wala si tatay.
Eh, alam mo tol, sa totoo lang, wala na dapat tayo pagsisihan dyan. Kasi parehas tayo may kasalanan dyan. Parehas natin obligasyon si tatay. Ngayon, kung nawala man si tatay, eh, syempre, kagustuhan na rin ng Diyos yan. Di ba?
Pasensya ka na rin kuya kung naging pasaway ako ah.
Wala ka dapat hingi ng pasensya, tol, kasi sa totoo lang, mas baguhin mo yung ugali mo, baguhin mo yung takbo ng utak mo, iwasan mo na yung pagsiselfone mo, yung pagsama mo doon sa adik na kaibigan mo.
Yan,
Iwasan mo na yung mga yan, ituwid mo yung direction mo.
yan mo kuya, pipilitin ko makabawi sa lahat ng kasalanan ko.
Alam mo kung bakit? Kasi magiging tatay ka din someday. Malalaman mo kung ano obligasyon ng isang magulang, ng isang tatay. Okay? Galingan mo na lang.
Pasensya na kuya.
Mag-apply ka ng trabaho mo, ha?
Oo kuya, mag-update ko.
Sige na.
Ingat kuya.